Sa isang kamakailang panayam, inihayag ni Tim Henman ang kanyang mga hula tungkol sa posibleng pagreretiro ni Novak Djokovic mula sa profesional na tennis. Ayon kay Henman, magandang pagkakataon na suriin ang mga huling paglalakbay ng mga mahuhusay na manlalaro at tinukoy niya na maaaring magdesisyon si Djokovic na umalis sa laro matapos ang kanyang pinakabagong tagumpay. Ang mga tagumpay ni Djokovic sa court ay tila walang hanggan, ngunit sa likod ng kanyang titulong koleksyon may ilang mga palatandaan ng pagkapagod na nagbabadya. Sino ang makakaalam? Baka matapos ang Grand Slam na ito, magdesisyon siyang magpahinga mula sa lahat, idiniin ni Henman. Sa kabila ng posibilidad na iyon, maraming fans ang umaasa na makikita pa rin si Djokovic sa court kahit na ito ay may halong aliw at alin sa mga kwento ng kanyang mga laban. Sa huli, ano ang mas mahirap, ang pagwawagi sa mga titulong iyon o ang pagpapasya kung kailan dapat umalis? Para sa mga manlalaro, parang mahirap na paghahambing, ngunit tiyak na iiwan nito ang mga tagahanga na may maraming dapat isipin.